Nagkagirian ng mga pulis at may dalawang daang nagrarally na sumugod sa Quezon City Hall kahapon. Mariing tinututulan ng mga protester ang planong pagdemolish sa mga bahay sa Barangay Central. At kaugnay po niya, makausap natin si Quezon City Mayor Herbert Bautista. Mayor, good morning po.
Good morning, Igan, at uh, good morning sa mga nanonood sa atin sa Unang Hirit.
Opo, nagkaroon na ho ba ng dialogo matapos yung uh, pagsugod kahapon sa Quezon City Hall itong mga grupong ito?
<laughs> Ano yan, talagang uh, uh, parang nagkaroon ng uh, opportunity yung mga nagrarally kasi nga nag-set ng meeting kahapon para sa mga leaders at saka yung kay Secretary Taddy Palma, Secretary to the Mayor of Quezon City.
Oo. Opo.
So kasama sila sa meeting and then nung sinabihan na, ay teka muna, uh, mga leaders lang kakausapin, so bumaba sila. So kaya sila nakapasok sa loob dahil sila, akala nila bahagi sila ng meeting.
Mm-mm. Mm-mm.
So sinamantala nila na habang nagmi-meeting sa taas, nag-rally na rin sila. Okay lang naman.
Aha. Okay, ano, ano nang latest sa uh, plano sa kanila? Tuloy ang uh, pagpapaalis sa kanila at paglipat sa relocation?
Well, ano yan ha, ang daming dinaan ng proseso. Kasi ano yan, kung Central Business District, uh, it's a two hundred fifty hectare property from, uh, yan, sa tapat ninyo sa G M A seven, hanggang doon sa kanto ng Trinoma.
Oo.
So ganun kahaba yan.
Oo.
Hanggang doon sa circle yan, triangle siya.
Tsaka,
And, uh, and uh, ito yung mga nasunugan. Kung central lang pinag-usapan natin, nasunog yan eh.
mm-mm.
At uh, nasunog siya and ang N H A provided uh, pabahay para sa kanila. Out of about two thousand to three thousand na naninirahang pamilya riyan, average of five per family.
Mm-mm. Oo.
More or less, ang naiiwan na lang is about five hundred na lang. At yung five hundred na to, ito yung mga may beer house, may mga uh, karinderya, ito yung mga ano, na palagay natin, oh, may mga negosyo na na hindi na hindi na pwedeng bigyan ng uh, relocation gawa ng uh, pinagkakitaan naman pala sila.
Okay. May mga negosyo. Oo. Oo. Pero ito yung ito yung mga batches na hindi nakasama yung unang nailipat, di ba?
Um, may mga ilang bumalik dyan. And uh, tingin ko naman, eh, alam mo, sa Udhalo, pagka ikaw ay binigyan ng pabahay, tas bumalik ka, disqualified ka na.
Ah, okay.
No? Uh, you can no longer avail of the uh, housing program of the national government.
Oo. Yung, yung relocation site ba, nasa, nasa ilalim ba ng pamamahala nyo? Kasi ang reklamo, hindi pa tapos yung bahay, wala pa ring tubig at kuryente.
Well, nung, uh, well, ang N H A talaga ang nag-provide kasi ang land kasi, tsaka yung land ng pinagtitirikan ng kanilang loop, ng titirhan na nila rito sa Barangay Central, eh, N H A property yan.
Oo. Oo.
And N H A provided homes for them doon sa kanilang relocation site.
Oo.
And, uh, well, ang ayoko naman magsalita ng hindi maganda, no? Pero nung pumunta naman sila dito, tumira dito sila sa Barangay Central, sa mga barong-barong sila nakatira, dito binibigyan na sila ng bahay mismo na gawa ng gobyerno. I mean, it's better there than sa barong-barong.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Uh, anong, anong plano dun sa lupa ba, Mayor?
But bahagi nga siya ng, hindi ko alam kung anong pamplano ng N H A kasi nga, uh, what N H A did dito sa may North Triangle, eh, nagkaroon ng bidding dyan.
Mm.
Uh, I think naglaban-laban dyan ang uh, si Lucio Tan, si Ayala, but si Ayala won. So, yung dito sa may North Triangle, Ayala will develop that na parang Serendra at saka The Fort.
Ah, okay.
Tapos uh, sa tapat nun, uh, nandito naman yung ginagawa ni Lucio Tan, yung Eton, na meron na ngayong tatlong buildings na ginagawa o may dalawa na nakatayo that provided about three thousand to five thousand jobs para sa ating business process outsourcing.
Oo. Oo. Oo.
No?
Oo.
So, ilang trabaho ang mabibigay niyan sa mga kababayan natin sa Quezon City?
Okay. So,
And dito sa Central mismo, kung saan uh, supposed to be na nanggaling yung mga nag-rally, uh, wala pa akong naririnig about it from N H A kung anong development o kung sino na nag-bid sa area na yan.
okay. So tuloy ang demolition at uh, pagkatapos ng dialogue niyo with, with the leaders, hindi na magiging marahas, Mayor?
Well, hindi ko alam kasi itong dahas naman na ito ay uh, ginagamit lang sila ng isang organization. Uh, katulad na banggit ko kanina, out of three thousand, may iwan na lang dyan, less than five hundred.
Mm-mm.
Tapos yung namang five hundred na yun, na nag-request na, teka muna, wag niyo muna muna kaming uh, alisin, we will self-demolish. Patapusin lang po natin yung uh, school year kasi merong gagraduate ng mga anak, yung mga magsisipagtapos.
Oo.
So nung natapos na, after a process of talking with them, with the leaders, with the Commission on Human Rights, with the N A P C, o National Anti-Poverty Commission, with the Presidential Commission on Urban Poor, series of meetings po ito.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, ito po yung naganap ng napakaraming beses at uh, napagkasunduan na, oh, sige, after, uh, after Holy Week, after graduation, saka tayo mag-self-demolish.
Okay, May
Self-demolish pa nga ho pinag-uusapan eh, hindi pa nga ho yung actual demolition. So ito, ginagamit lang po ito ng isang organisasyon na pinagkakakitaan nila at pinagsasamantalahan nila yung mga taong inosente na talaga naman balak naman lumikas na talaga.
Okay, Mayor, maraming salamat po. Good morning.
Thank you again. Good morning. Good morning sa inyo.
Quezon City Mayor Herbert Bautista.
Inihahanda na ng otoridad ang pagdala kay Pampanga Representative Gloria Arroyo sa Sandiganbayan, kung saan po siya babasahan ng sakdal ngayong umaga sa kasong graft. Mula sa V M M C, may live report si Jay Sabale. Jay?
Rhea, nagpakalat na nga ng three hundred sixty-three police ang Q C P D. Bukod pa rito, ang one hundred Augmentation Force ng Public Safety Battalion ng N C R P O. Dumating na rin kanina ang dalawang coaster na ginamit din ni G M A papuntang Pasay R T C noong una niyang arraignment para naman sa kasong electoral sabotage. Meron ding one hundred fifty supporters galing sa Santo Domingo Q C na nakaputi at may hawak ng mga placard na naghahayag ng kani-kanilang suporta para kay Congresswoman G M A. Tinatayang mag-alas otso ng umaga magtutungo ang convoy ni G M A papuntang Sandiganbayan mula rito sa V M M C. Rhea?
Alright, maraming salamat, Jay Sabale.